Abili po. Kalakas pa man din ang ulan. Kada ba huwag na plastic? Baka ari na, no?
Wala ako sa eh.
Dagdagi. Ya, may nabili po.
Lalaki yan.
Oo. Bakit paninda mo rin ba yan, Ariel?
Oo, nag-aasal saan. Bala ko kukuha akong pananim. Hindi daw ng iba.
Ha?
Bala kay pananim sana.
Gagawin mo pananim?
Hindi sana.
Ah, di baka nga natubo rin. Sinda ano daw nagtanim ah. Sinda tita ano, nagtanim din.
Ha?
Yun doon sa kabila, nagtanim, nabuhay daw.
Buhay daw.
Buhay.
Hindi ko tangkay. Dito lang.
Kahit naman yung tangkay na natubo ay.
Nag-aangat sa akin.
Are, hoy, kahit yung ganda rin natubo, putulin mo hanggang doon.
Meron na rin akong dalang akong dito.
Oo.
<laughs> Nagkatala medyo
Marami ka nang na ano, na harvest.
eh, makalwa na nga na rin.
Asa mo dadalhin?
Ha? Ay, kukunin sa amin ng kapitbahay namin may tindahan gulay-gulay.
Ah.
Sabi makalwa na nga rin. Alin, patula. Araw-araw na yung patula.
Talong, mahal ngayon talong ano? Magkano ngayon talong?
Bigay ko nga 60.
60.
Bigyan daw nila yung 70. Ay, may binabawasan pa.
Ah, di ari na rin.
Nadadagdagan ng kalahati.
Ay, sa bari. 5.
Oo.
<laughs> Maigi pa ang iyo, ano, araw-araw, ano.
Live.
Ay, sitaw mo, marami na rin bunga. O palipas na.
Kung ani ko, nakasagsag na ay may panaghabol uli ako.
Yung akin na ano, palipas na.
Ang akin nga ay naagad ko, gawa ng gusto ng iba'y maliliit pa bay, ayaw na ng ayaw na.
Ay, ganun talaga. Reject talaga mabuto. Reject.
Marami ko ngayon ay talong sa sili.
Talong at sili. Mahal naman lahat. Parehas mahal ngayon na yung talong at sili.
Ay, ganda rin sili. Ano?
Panigang.
Oo. Wala.
Tutubo yan. Nakapagpabuhay daw sila ay.
Oo. Okay meron tao.
Sa inyo ah, panindar na mata sa inyo pag minsan ay. Nagtitinda pa ba nanay mo?
Oo.
Ayos na, salamat. Yan ang ulan na no.
Mga datang ulan, pabor nga doon sa ilang araw hindi na ulan na.
Ay siya nga, yung mais ko yung ano din ah.
Okay na kami din.
Ah, baka linggo na. Baka may isang linggo na ka dinalo, 10 araw.
Ay, wala din kalating buwan nga. Ay, wala nang diretso yung init. Ay, naulan.
Ay, pag dumiretso, ay balda dyan na yung mga mahina sa ulan.
Ay, oo. Ang talong nga, mahina din eh. Pagka naman.
Nalabas ang uod, ano.
Oo.
Siya nga.
Ang patula ko ay Araw.
Ayos na, salamat. Baka mga bugaring dala mo, hindi na kaya.
Kaya pag hindi ka namin eh.
Ha?
Baka hindi. Baka hindi naman dito, at nakatalikod na.
Pero baka nga hindi. Ay, doon may suksok sa iyong patula.
<laughs>
Yung iba, oo.
Ayun sa
Ako ganyan din na, yeah, pauti-uti ay. Kahit ba palima-limang piraso lang ay.
aray puno kanina, may nagbili doon sa Bagsobin. May dala pa ako kanina ng upo, nabawasan na rin.
Ay, di, ay, bintang, ibinta mo.
Yung upo ko, marami din ngayon akong upo, bago lang nasibol.
Diyan, Upo.
Oo.
Ayos din ang upo ah. Ilang puno ba ang tanim mo?
Eh, yung akin wari ko nasa 20 ka po. No?
Ay, di, ayos din. Ako kung ano-ano rin sa angat na tanim.
Mga nairambol. Kaya lang ay pisan-pisan.
Oo ah.
Sa halimbawa ay aring pinakang isang luwang ganun.
Ay, ano may ganun din na, ay pitak-pitak laang.
Pisan-pisan. Hindi ko lang ba pinagsasama-samang halo-halo. Ay, meron din doon.
Ay, oo. Ayos na, salamat.
Madali na yan, mga 500, 1,000 ah.
Oo ah, isang lusong ganun din ang nasa isip ko ah. Kahit nga 200 ay binibiyahe ko.
Tuwa na pag may pumasok na 20-50.
Oo. Siya nga. Ayos na, salamat. Yan si Kuya ano, bumibili po sa atin, anong ulam pa man din. Kami po nag-haharvest ng kangkong ay. Ano ito, papasok na sa 20. Wala pa. Ayos pa burang kangkong ano sa ulan. Ayun po, lakasan na rin po ng order ng kangkong. Ay lakasan na rin ng ulan. Ano tayo utoy? Mamimiwas ano? Naulan. Ush. Mamaya pa. Ang pamimiwas.
Kuya dalawa.
Ha? Aba, ay hapon pa rin dalawa. Tanghali, mamaya.
Hintay ka na.
Ay, ikaw, bahala.
Payag ko magkuha ng
Pakiramdam mo, pag maulan di, mangangangkong, parang mas malo na yung mainit. Kung naninibago lang ngayon.
Hindi.
Parehas lang, ano?
Hindi mo.
Uti, wala ka ba? Ay, wala nga palang pasok, ano?
Wala pong pasok.
Bataan chok, naulan na ay.
Tabas nga po sana ako kanina.
Anong
Naka-announce.
Ano po sa akin ng nanay ko, wala daw pong pasok.
Nagdidilig ng ating pananim. Ayos din po ang order ngayon. Pabor sa lahat. Kahit di ibatad sa tubig, ano. Talagang batad na batad na. Oh. Nahilig na rin ano ito eh.
Gawa pong naulan po ay.
Oo nga, nababasa. Marami. Dagdagan mo ito eh, pag naliliitan ka. Basta lahat, pag alanganin, yung papapugihin. Kumusta ba? Ano nga ba ito kanta yun? Ganun nga ba yun? Kunsi, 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 kunsi.
Hindi po ako ng kanta eh.
<laughs> Ano nga kanta yun?
Hindi po.
Kumusta ba? Na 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 na. Buhay magkakangkong.